Hmm, na.
Mamungay pa.
Hmm.
Ati ka ruba ta. Di likod.
Likod.
Mm. Nagapat, agapapa dadatay.
Ay na, tanggad ko, nakapigpig sa tingiwa da nagasawa.
Hindi ba?
Uy.
Hmm. Nagpigsa ya.
Pigsa.
Agbinbinarsak dan sa pay tikwan, kaldero. Agtatayp di kaldero dan sa tatay, mangmangag ko, nagpigsa.
Permi nga rod, permi pa erjag na yung babae.
Nga tapang apaan da, manangag.
Nangag ko ah.
Naku na na.
Ang kano nga man nagdios ni pare androng gamay.
<laughs> Mm.
Nagangdaw. Mm-mm.
Kaya nga ko na naman eh ka, andraw.
Ke timbaga na ma ke si kanto pa ko na naman.
Mag.
Mamaminsan ka lang kaw kaw ti one week ko na.
Oh, ala.
Dugyo.
Kababay. Hindi kababay na niya, mangmang ti karuba. Ang kunang gagamin tatay, takwa.
Wan. Sabagay, ora adayo pa yung magkide, maango mumut ni pare Andro ngayon. <laughs> Sila bulog.
No, ora niya, baka na sika ha.
Hmm.
Ora kadigdigos na nga ikaw, kasi nagangdulat ta tilangana.
Sa pum, puma, flying kick to na kilikili na, no?
Ora di bingguang, mm, ay na, apaw. Tadi nga nakakaykayang nga, tantantos.
Tapos kinurad di gurgurong na. <laughs> Dugi.